Hello mga mi, kain tayo. So eto mi ang aking ulam of the day dahil ako nga lang mag-isa dito sa bahay at mamaya pa uwi ang aking partner. So eto lang pakita ko sa inyo. Eh, alam niyo ba yung Hokkaido? Tapos ginawa ko lang siyang paksiw at sibuyas at luya. Kaya sinabawan ko dahil sabaw is life. O diba, kain tayo. Pero ang feeling ko pinaka-brunch ko na to. Ewan ko ba, maaga ko lagi gutumin. First attempt sa kain, try natin. Matagal ko na itong ginagawa mga mi, pag mga tinatamad na version na luto ang nanay nyo. Ganito lang ang ginagawa ko, dilata lang at experiment ko lang. So eto mga mi, actually napakasarap niya. Maasim siya para talagang paksiw. So try natin. Gutom na ang lola. Matagal na akong nakakrave talaga sa seafoods. Or isda, wala talagang mahanapan dito sa amin sa subdivision. Napakalayo ng palengke dyan. Mmm, maasim. Mmm, sarap talaga. Kain, masarap talaga mag-ulam ng may sabaw pag nag-uulan. Grabe yung ulan dito sa amin sa Cavite. Kaya tama, hindi talaga ako bumili ng aircon. Taray no, kala mo yung pambili. Ayoko talaga na mag-aircon dito sa Cavite kasi gawa ng talagang presko dito pag malamig. Kasi pag malamig, malamig talaga. O, di ba? Sabi ko sa Junakis ko, antayin mo lang magtag-ulan. At ewan ko ikaw nasusuko sa lamig at tatamarin ka na maligo. Noong kasing tag-init eh, talagang gusto namin maligo tatlong beses, dalawang beses na. Mm. Mm. Okay, okay. Mostly pag Sunday, no? Ano yung favorite nyo kinakain, no? Nakain ba kayo sa labas? Pag Sunday ba, family day? Minsan kasi dito sa amin pag Sunday, eh, wala, bahay lang. Deserve naman din kasi ni partners magpahinga, pagod din yung tao. Saka, gastos lang, no? Ang mamahal ng tinda sa mall ngayon. At nagkakataon din may pasok siya pag linggo. So, yun lang talaga. Pinaka-family bonding namin, kanya-kanya kami hawak cellphone. Char! So, yun lang. Kain tayo. At happy Sunday!